So guys, isang magandang araw sa inyo. At ito po ang inyong ka-tiger ay nais ko pong ibahagi at ipakita sa inyo ang aking tanim na ito po siya ay sayote po ito. Meron na po siyang bunga, meron, mga ilan pa lang. So guys, ang inyong ka-tiger ay ngayong maghapon ay katatapos lang natin magmower ng ating mga tanim na sili at talong. At nag-spray din tayo ng pamatay damo sa ating pinagtaniman ng kalabasa. Gawa ng tatanim na natin ng ibang tanim na yun. So guys, samahan nyo ako at tingnan ang aking mga lininis na silihan at inisprayhan ko ng damo para sa susunod na mga araw, pag namatay na ang damo ay akin naman tatamnan. Yung may tanim na kasi na okra at sili at talong, akin lang minawer. So guys, samahan nyo ang inyong ka-tiger para inyong makita ang aking ibabahagi sa inyo. So guys, tapusin nyo ang video nito para inyong makita hanggang dulo ang aking mga taniman at mga pananim na di na matagal, maaari pakinabangan. So guys, tara, samahan nyo ang inyong ka-tiger. So guys, ang aking tahanan. Ito. Guys, ang aking tahanan, ang aking tinitirhan. Ito naman ang aking tanim dito na parang gulay-gulay lang ito, kaunti lamang ito siya. Ang aking tanim na talong. Ayan guys. Kaunti lang lamang ito at yan ay nasa 20 puno lang yan guys. Ang aking tanim na talong, yan ay panggulay lang. So guys, ito pakikita ko sa inyo ang ating silihan na aking nang hina-mower. Ayan guys. Ayan guys, sili yan. Hanggang doon sa kabila guys. Doon. Ayan guys. Sili. At meron pa yan guys doon sa kabila. Doon sa dako pa roon. So guys, ito siya. May mga bunga na to. Nakukuhanan ko na ito ng mga bunga. Ito siya. Ayan. Ito guys, ang aking mga tanim na okra. Ito, okra, papaya yan. At ang ilalim ho yan ay puro okra. Ayan, kalilinis na natin ang ating okrahan. May mga tanim na okra yan guys. Ayan. Okrahan yan guys, hanggang doon. Puro okra yan. So, ayun naman guys, pakikita ko sa inyo. Ito yung ating pinagtamnan ng kalabasa, ating nang naan yung kalabasa. Kaya ang ginawa ko ay akin lang siyang inisprehan ng pamatay damo para Malinis siya. Ito guys, ito siya guys, yung malawak na yan. Yan guys, taniman ko ng kalabasa yan. Yun. So guys, yan ay taniman ko ng kalabasa. Aking spray ng pamatay damo para matamnan ko na rin ng kalabasa sa susunod. Kaya upo ang aking itatanim na susunod. So ito naman yung aking taniman ng beans. Ay tinanggal ko na yung mga balag, pinagtamnan ko ng beans. Gawa ng iba naman ang itatanim ko, baka pitsay naman ang aking itanim dito guys. Ayan. Kaya akin din in-spray ito ng pamatay damo. Yan, akin ang in-spray ng pamatay damo guys, yung madamo na yan. Yan. Spray ko yan ng pamatay damo. Tabing kalsada yan guys. Tinamnan ko yan ng nakaraan. Ang tanim niyan ay beans. Nung pinuti ko na, tinanggal ko ng pati balag, gawa ng iba naman ang aking tatanim. Are yung aking mga papayang tanim. Mga bago na yan, mga kasunod na sa una ko pinuputihan. Pero ay nakuhanan ko na rin yan ng papaya guys. Akin ang naputihan niya kanina. First na pamumuti ko kanina guys niya, papaya na yan. Tapos ngayon ay meron ako ulit mga pinutang papaya para sa susunod na aking pagtatanim. So guys, samahan niyo ako dito sa sunod. Meron pa akong taniman ng beans sa kabila. Hindi ko tinanggal ang balag kasi balak ko ay beans uli. At hinati ko yun, yung kalahati, tinanggal ko yung balag. At tamnan ko na ang mustasa. Mustasa guys, ang aking itatanim naman doon sa kalahati, no? Ang kalahati ay beans uli. Tapos mustasa na guys, ang aking isusunod. So guys, samahan nyo ko hanggang dito. Kaya yung nanonood, nais kong ibahagi sa inyo ang aking mga pinagtatamnan at taniman. At pag nagtanim na ako ay aking din ibabahagi sa inyo. Ito guys, ang aking mga tanim naman ng gabi. Yan, puro gabi yan guys. Yan. Yan, puro gabi guys. So ito yung ibang silihan na sinasabi ko sa inyo, nalilinis ko rin. Yan. Yan guys. Oh, puro sili yan guys. Yan. Puro sili yan guys. Hanggang doon, sili yan. Ganun. Yun. So guys, ito papakita ko sa inyo taniman ko ng beans. Nandito pa siya, nakakabit pa. Ayan guys, oh, mga bunga na siya. Yan, mga bunga na siya guys. So ayan guys, papakita ko sa inyo ang aking taniman ng beans. Ito, hindi ko muna kinuha lahat yung balag kasi hinati ko lang siya. Yan guys, mga balag pa. Nagtamnan ko na ng beans yan. Hanggang doon yan. Doon. Ngayon, tinanggal ko ang balag ng kalahati. At saka mustasa itanim ko din sa kabila. Ito ay beans pa rin guys sa aking itatanim dito, beans.
Beans pa rin. Ito ay mustasa ang aking tatanim dito. Isprayhan ko na rin yan ng pamatay damo ngayong araw, mga ka-tiger. Yan, isprayhan ko na yan ng pamatay damo. Para pagka nalinis na siya, namatay yung damo, uulitan ko ulit sa spray. Pagka-spray ko ulit, palipasin ko lang ng 3 days to 1 week at akin na siyang sasabugan ng mustasa. So yan guys, ganun lang ang kadali ang magtanim ng inyong ka-tiger. At depende na lang sa pag-aalaga yan kung paano. Ganun si ka-tiger magtanim. At sinishare ko lang kung paano ako magtanim. So yan guys, yan. Kung inyong nakikita, itong nasa aking likuran ay mga balag yan. So nakaraan, ito ay puro balag to hanggang dito. Hanggang doon, hanggang tabing kalsada. So bali 3 kilos na binhi ng beans ang tinatanim namin dito nung nakaraan. So ngayon siguro almost 1.5 kilos or 2 kilos na lang ito. Kasi nga tinanggal ko yung iba at gagawin kong taniman ng mustasa. Kasi yung mga dahan doon sa banda roon, taniman ko ng sili, talong, kalabasa or whatever, or di kaya ay upo, yun ang pinagpipilian ko ipalit ko sa aking kalabasa na inani ngayon. So guys, kasi ang panahon naman natin ay umuulan-ulan pa, baka sakaling makasurvive pa, makalusot pa ang tanim. So kayo lang guys, kadali ang inyong ka-tiger nagtatanim. So may mga tanim din tayo itong kamuting kahoy, may mga tanim din tayong meron din tayong tanim na gabing pangsigang. So guys, kumpleto tayo rito. Gulay, mga panglahok sa mga lulutuin. Kumpleto ang inyong ka-tiger. Yan ang ginagawa nating libangan pag tayo ay wala sa ating trabaho. Mas sa tulad nga ng sinasabi ko, ay walang taong mahirap sa taong nagsisikap, lalo't kung may pangarap na nais maabot. So guys, ganun lang ang inyong ka-tiger. Kasimpleng tao. Kaya ako ay ang nasa aking ano ng aking FB page, Farmers and Driver. So ngayon guys, kaya nga minsan ako talaga ay uma-absent sa trabaho para lang sa aking paghahalaman. Ako'y humahanap ng may extra sa akin, isang araw, dalawang araw sa isang linggo para kaharap ko ang aking gawain dito sa amin. So itong mga nakaraan, wala kasi akong makuha ko may extra, kaya dinamo yung aking palibot at di ako nakapagtanim kaagad. So ngayon, nakakuha naman na uli ako. Kaya baka inyo ka-tiger ay makapag-umpisa ulit sa paghahalahalaman. Kaya medyo madumi nga rito, hindi malinis na maayos na inyo ka-tiger. Hindi ngayon makapag Walis-walis pa. So, katatapos lang natin, simula kayo ng umaga. Nung umaga paggising ninyo ka-Tiger ay tayo ay namitas ulit ng papaya. Pagkatapos namitas ng papaya, pagka-deliver, wala na pahinga yon. Tuloy-tuloy na ang inyong ka-Tiger. Ngayon lang nagpahinga at hapon na. At maya-maya, pag tayo nakapagpahinga na ay maliligo na. Siyempre, tayo naman ay haharapin naman natin itong ating pagba-vlog para sa inyo. Kaya ito ay binabahagi ko lang sa inyo at ibabahagi ko rin sa inyo pag nag-umpisa ako maghalaman o magtanim. Ibabahagi ko kung paano ako magtanim at paano mag-abono. Ibabahagi ko sa inyo, kaya laging subaybayan at huwag kalilimutan tayong i-follow sa ating Facebook page sa Tiger TV at i-subscribe sa ating YouTube channel at Tiger Vlog. So guys, marami kayong matututunan sa pagmamaneho at sa pagtatanim. Tuturo sa inyo ng inyong ka-Tiger. So, ang hobby ng inyong ka-Tiger ay ang maghanap buhay. Yan ang bisyo ng inyong ka-Tiger. So, siyempre, sabi pa ngayon pag inom, umiinom tayo, bakit hindi? Panlibang-libang natin sa sarili natin. Yun lang ang bisyo ng inyong ka-Tiger, inom lang. So, mga followers, subscribers, and mga viewers, laging antabayanan ang mga susunod pang video ng inyong ka-Tiger. Kaya kung minsan hindi tayo makapag-post ng mga, makapag-video ng mga ganito, gawa ng lagi tayong busy. Gumagawa lang tayo ng paraan para magkaroon tayo ng pang-content. Para naman lagi kayong mapanood at may mapapanood sa mga account ng inyong ka-Tiger. So guys, ganun pa man, thank you for watching. Sana huwag kayong magsasawa manood sa aking mga YouTube at aking FB na aking mga ipinopost sa lahat ng aking account. Muli, thank you for watching and God bless to all. Laging sinasabi ng inyong ka-Tiger, walang taong mahirap sa taong nagsisikap, lalo at kung may pangarap na nais abutin. Muli, isang magandang araw sa inyong lahat.